Ito mga boss, oh. May motor ako dito na walang susi. Ganito. Ganyan, oh. Wala na siyang susian. Ito. Wala na. Harness na lang mga boss. Ngayon, gagawin natin, paandarin natin to. Ito. Yan. Harness na lang. May dalawang klase ang pagpaandar ng motor. Pwede dito sa harap, pwede rin dito sa may likod, sa may bandang CDI. Yung pagrekta niya. Ang gagamitin natin ito lang. Itong wire na maliit, kapirasong wire. Turong natin ng konti yung motor mga boss. Turuan ko kayo. Natin lagay. Yan. Si ano na, dilim na. Madilim na. Ano, wala na talaga, wala na siyang susi, ano. Kuha na talaga siya. Ano, harness na lang. Yan. Wala yan. Hindi yan naandar kahit anong gawin. Unang gagawin natin, dito muna sa harap. Ang unang gagawin, hanapin natin yung itim at saka pula, mga boss. Itong pula at saka itim. Pwede rin ito. Ito. Isa. Pwede rin ito. Pagdudugtungin lang natin to. Pagdudugtungin lang natin. Ito yung itatap natin, itong pink na wire. Goods naman to eh. Yan. Gagawin natin, kuwan lang natin, ikot lang natin. Saglit lang. Pasensya na kayo mga boss, wala akong cameraman. Ayan. Ito, ipapasok natin dito, dito, sa loob. Yan. Ito muna sa pula. Tapos dito, sa itim. Yan, dito. Pasok natin dyan. Ngayon, subukan natin paandarin. Yan. Paandarin natin mga boss. Oops. Yun. Diba? Isang padjak lang mga boss. Andar agad. Ganun lang. Walang susi. Tapos pag pinapatay naman, ganito lang. Bubunutin lang natin to. Bubunutin lang natin. Kung kahit saan. Ah, di ba, patay na. Pwede rin dito sa itim na to. Itong itim. Basta importante yung black wire. Palagi kang naka-black, naka-red wire. Ito.
Ito yung source niya, ito yung power. Tapos pwede rin dito sa itim. Kahit dito pwede, dito pwede rin. Bukan natin. Ito, pakita ko sa inyo. Pasok ko lang. Ano, lipat ko na oh. Yan nyo. Yan. Yan ang pangalawang tips. May isa pa. Ito. Bukan ko rin paandarin. Diba? Dalawa na. Yan. May dalawang alam na kayo kung paano irekta yung mga motor nyo. Halimbawa, pag walang susi, harness na lang, gagaya niyan. Basta yung kuan, hanapin nyo lang yung pula. Pulang wire, ganyan. Okay na. Okay yung andar niya. Tapos, walang kuan yan. Siya. Yan. Oh. Ganun lang, mga boss. Yan. Diba? Yan. Ang panghuli naman, dito sa CDI, dito sa loob, dito. Dito. Ganun din ang proseso. Titingnan lang natin yung pula tsaka itim sa CDI. Doon natin susuksok yung kapirasong wire na yun. Pakikita ko sa inyo mamaya, saglit lang. Paandarin ko lang na maayos. Yan. Siya, oh. Yan. Ganun lang, mga boss, ganyan lang. Diba? Ganun lang. Tapos, pwede rin bunutin na natin pag pareho din ang proseso kanina. Bunutin, patay. Yan, di ba? Patay na, wala na. Tapos pangatlo, ito, nasa CDI tayo dito. Dito tayo sa CDI. Ito, buksan lang natin to. Wala na kasi yung patapon ng motor na to. Pero okay pa, okay pa ang takbo nito. Tingnan lang yung upuan, no. <laughs> Wala na, wasak na upuan, no. Wala na. Yan. Hanapin natin CDI. Tsaka regulator. Yan. Ito. Ito, mga boss, yung regulator. Ito naman yung CDI. Ito. Dito sa CDI, mga boss, hahanapin natin yung itim na wire. Yung solid na itim talaga, walang halo. Yan. Kita nyo, mga boss. Yan. Ito yung solid na wire na itim. Ito. CDI. Yan. Ngayon, ang gagawin natin, susuksok natin tong kapirasong wire na to dyan sa itim. Ayusin lang natin. Kay, ano na, Nagusot para maipasok na maayos. Ito. Yan. Dito naman sa kabila. Ito. Ay, gusot. Okay. Yan, okay na mga boss. Ito. Ito. Yan. Diba? Okay na. Ngayon, hahanapin dito yung itim na wire. Itim. Yan. Itong itim na to, susuksok natin yung wire natin. Ito. Sa walang mga susi lang ha, sa walang, halimbawa, nahulog yung susi mo, ganyan. Kaya harness na lang yung motor mo, gusto mong paandarin. Ganun lang proseso. Ito. Hanapin mo lang yung CDI. Yan. Pag mahanap mo yung CDI, tingnan mo yung itim na wire ito. Itong itim. Ito. Papasok lang sa loob. Yan. Medyo makakuha yung proseso dito kasi masikip. Hindi makuha yung cover. Ito. Tapos hanapin mo lang yung ito. Dito sa may regulator, hanapin lang yung pula. Pulang wire. Ito yung pulang wire ito. Susuksok lang natin to. Yan. Yun. Pag maisuksok na, idiin mo lang para di matanggal. Parehas din dito. Kabila, uy, natanggal. Saglit lang. Ito, pasok lang dito. Yan. Ayos. Para di matanggal. Yan. Maya, di maipasok. Okay. Saglit lang, boss, kay di maipasok na maayos. Matanggal. Pasensya na kayo, wala akong taga-video. Ito. Yan, okay na yan mga boss. Yan. Pasok lang. Okay. Tingnan nyo, oh. Yan ha. Tandaan nyo yan. Yan. Ganyan lang. Pirasong wire lang. Kahit ano, basta okay pa, goods pa na wire. Pwede gamitin. Okay. Subukan na natin paandarin. Yan. Walang cut yan ha. Yan. Maya, ay nakuan lang. Maya, natanggal siguro. Saglit lang. Tanggal yung wire. Ayusin lang natin ng konti.
Ito, nakabunot. Saglit lang ha. Yan. Ito mahirap kasi na kukuan. Maganda kasi dito yung solid kung meron. Ito lang kasi available dito yung ito. Maganda yung solid kasi matigas. Hindi gaano nababaluktot. Hindi na ipapasok agad. Yun. Ay, wala pa rin. Wala, hindi mapasok. Yun lang natin. Ito mga boss. Kahit makapasok ng konti, okay na. Yun. Yan mga boss, napasok na. Yan. Subukan na natin paandarin. Yun. O, diba? Yun lang mga boss. So, yan. Okay na siya. Gabi na. Diba? Okay na. Pag walang susi yung motor nyo, ganun lang gawin nyo. Halimbawa, pag wala pa kayong pang-replacement ng susian, rekta nyo muna. Ganun lang. Halimbawa, nasa lugar kayo na, halimbawa, gabi, siraan kayo. Halimbawa, nahulog yung susi nyo, ganun lang gawin nyo. Yan. Yan mga boss, oh. Pirasong wire lang, oh, ito. Ganun lang, ito, oh. Bunutin natin. Di ba? Tay. Saksak natin ulit. Yan. Tapos, start natin. Di ba? Yan. Okay. Ganun lang mga boss. Maraming salamat sa panonood, ha. At God bless. Sana paki-like naman at subscribe sa aking video channel. Maraming salamat sa lahat. Thank you. Papatayin ko na. Ganun lang. Thank you.